Nagsagawa ng surprise inspection sa mga selda sa Station five ng Quezon City Police District. Yan ay para tiyaking walang naipuslit na mga kontrabando ang mga inmate. Balita hatid ni Oscar Oida.
Ganun na lamang ang gulat ng mga nakakulong dito sa may Station five ng Q C P D nang bigla silang pasukin ng mga pulis at kapkapan mag-aalas tres sa madaling araw. Pati mga babaeng inmates, walang kawala. Target umano ng mga pulis, mga kontrabando na maaaring napuslit sa loob ng kanilang mga selda.
Huwag ka na magtanong kung ano. Ang purpose po natin doon, yung uh, maproteksyonan natin yung inmates ng lalaki at saka babae. At ma-prevent natin yung may papasok doon na pinagbabawal, katulad ng mga uh, matalas na bagay, yung inumin nakakalasing, at saka yung in ngayon sa society, yung droga.
Matatanda ang Setyembre na nakaraang taon na makatakas sa mga nakakulong dito matapos silang malagari ang ilang rehas.
Pinagawa, pinagawa naman. Ito yung prevention ko, na hindi na maulit yung previous.
Mm. Ano po ba yung previous, sir?
Yung nagkaroon ng jailbreak dito.
Mm. Ano po ba yung nangyari ng jailbreak na yun, sir?
Uh, nagkaroon ng uh, takasan yun ng mga inmates, ngunit uh, na-recover naman yung mga ibang inmates din. Naibalik din sa selda.
Wala naman nakumpiskang kontrabando ang mga pulis. Patunay umano ng mahigpit na seguridad na pinapatupad sa naturang presinto. Pero di raw ito dahilan para mag-relax sila. Plano na raw nilang gawin ang random surprise inspection from time to time para makasiguro. Oscar Oida, G M A News.